Ay kamusta po kayo, mga ka-vibes? Ka-vibes Darryl pong muli at samahan niyo po muli ako sa araw na ito. Ay araw ngani po pala ngayon ng Martes, mga ka-vibes, at mag-ayos ngani po pala kami, ka-vibes, ng kauntian dito po sa kalsada kasi bukas Miyerkules po ay ililibing na ngani po ang ating pong ka-vibes na si RBJ Amante. Nung pumunta ngani po pala kami doon sa bayan upang pumunta sa funeral home sa St. Peter's, mga ka-vibes, ay parang ayaw po nilang magbigay sa amin ng serbisyo. Kasi ang dinadahilan po na ngani nila, mga ka-vibes, ay ang daan po namin dito sa aming lugar. Ay kung susuriin ngani naman po, mga ka-vibes, ay sobrang hirap naman po talaga ng daan. Mabuti ngani po sa panahon natin ngayon at medyo mainit at medyo tuyo-tuyo na. Sa amin pong pag-uusap ngani, mga ka-vibes, sa funeral home personnel ay nangako ngani po talaga kami na aayusin namin ang madadaanan ng L300 na magiging service sa paglibing sa aming pong patay. Kaya ngani po ngayon, mga ka-vibes, ay marami na po kami dito magkakasama na nagtatambak sa mga medyo sirang daan. Inaayos at binubungkal po namin ito upang hindi po mahirapan ang sasakyan sa paghatid po sa huling himlayan ng ating pong ka-vibes. Sobrang nakaka-proud lang ngani po talaga dito sa amin sa Kalumpang dahil kami po ay nagsasama at nagtutulong-tulungan. Salamat ngani po sa pamamagitan po ng inyong lingkod, sa inyong pong ka-vibes Darryl, ay nakikinig naman po talaga sila sa akin. Ay hala siya, sige ngani, kapag ako'y tumakbo ng pagiging kandidato sa barangay ay iboto nyo ngani ako pagdating ng panahon. <laughs> Yan po ang biro ko sa kanila, mga ka-vibes. At sa mga oras na ngani pong ito, mga ka-vibes, ay sobrang init na po talaga. Kaya't idinadaan na lang po namin sa kwentuhan at tawanan ang aming pong pagod. At lahat po ngani dito ang aking pong mga kasama, mga ka-vibes, ay kakilala at kababata din po ng ating pong nahimlay. At minsan ngani po, mga ka-vibes, ay naitatanong namin sa aming mga sarili kung bakit hindi pa napapaayos ang kalsadang ito. Ang sagot ko naman, mga ka-vibes, ay hindi dapat lahat ay isinisisi at iniaasa natin sa kung sino ang nakaupo o kung sino ang nanunungkulan. Bakit po kaya minsan hindi po natin gamitin yung ating pong lakas o pagtutulungan upang maayos at mapunan ang mga bagay na kailangan? Medyo malayo-layo at mahaba-haba ngani po, mga ka-vibes, ang aming pong inayos na daan at binubungkal upang hindi po sumayad yung pagsasakyan ng ating pong ilibing kinabukasan. At minsan din ngani po, mga ka-vibes, ay may mga nagdadaan at nagtatanong kung bakit namin iyan tinatambakan. At minsan din ngani po, mga ka-vibes, ay mayroong nagdadaan na talagang nakakunot din ang mga kilay. At minsan din ngani, mga ka-vibes, kapag may mga nagdadaan na mga nakamotor na tao ay minsan nagpapasalamat sila dahil sa pagtatambak namin dyan sa kalsadang yan. At habang tuloy-tuloy ngani po ang pagtatambak namin dyan sa kalsada na yan, mga ka-vibes, ay maglalambing pong muli ako sa inyo, mga ka-vibes, na sana bago matapos ang video na ito ay ma-share nyo na po at makapag-follow na din po ang hindi pa po nakapag-follow. At kung hindi na ngani po kalabisan, mga ka-vibes, ay hihingin ko na lang din po ang inyong pag-react sa video na ito. At kung maaari na rin ngani po, mga ka-vibes, ay paki-mention na rin po ang inyong pong mga kaibigan dito po sa Facebook. Ang inyong ngani pong mga pag-share, mga kaibigan, at pag-heart sa video ito ay malaking tulong po upang maipakalat pa ni Meta ang atin pong video na ito. Ay hala siya, sige ngani po, mga vibes, ay gusto ko na rin po samantalahin ang pagkakataong ito na i-mention at i-shoutout ang lahat po ng mga sumusuporta sa akin. Shoutout nga po pala sa akin pong isang solid na ka-vibes din po na si GR Espares as Kaprobinsyanong Palasuroy at si Boy Assorted na si Kuya Johnny Ilanan. Ay gusto ko rin lang din naman po samantalahin ang pagkakataon, mga ka-vibes, na i-mention ang aking pong mga nakasama dito sa pag-aayos ng aming pong madadaanan bukas. Shout out nga po pala kay Kevin Andujar, Kian Andujar, Hinlog RJ Animis, John Wayne Gulde, Pinsan July Bicamon, Kuya Junjun at sa kanyang anak na si Jimson, Jerry Leo Jr., Jmar Hilig, at sa lahat-lahat nga ni po ng aking pong naging kasama. At ayan, nabati ko na po kayo at hanggang sa muli po, mga ka-vibes, ako po'y magpapaalam na. At bago nga ni po, mga ka-vibes, magtapos ang video na ito ay ako po nga ni nagpapasalamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta sa akin. At maraming salamat din po sa inyo pong lahat sa pag-share ng video na ito. At hanggang sa muli po, bye-bye!